At nandito na nga tayo sa may Valero Car Park two sa may Makati. At pupunta tayo dito sa may Emperor Express, kakain tayo, samahan nyo ako. At ayun na nga, mahaba na yung pila, tanghali na tayo gumising at punong-puno na yung restaurant sa loob. Ayan, ang haba na ng pila, medyo lunch break na kasi ng mga offices dito. So ayan, medyo late na tayo pero ayan, mamaya magvi-video tayo ng mga pagkain nila. At ito yung mga food nila, ayan. Hindi yan basta Chinese food lang. Meron siyang halong Southeast Asian cuisine like Singapore, Thai, ganyan. So halo-halo rin yung mga pagkain nila. Hindi lang kayo basta kakain ng Chinese food, yan.
At ito yung nagbabantay, siya daw yung bestseller ng Emperor Express.
Tapos ayan yung food na in-order ko. Ayan, may soup pa ako. For sixty-five pesos may soup ka na. Tapos itong food na yan, yung kinakain ko ngayon is around two hundred fifty yata o two hundred sixty pesos. Dalawang ulam and isang katutak na rice. Ayan. Sobrang sarap. Tapos ito, makita nyo kung gaano ka-crunchy itong ano na to, itong food na yan. Yan. Five spice. Mmm, sarap. Tapos ito yung hot and sour soup for sixty-five pesos yan. Meron ka ng cup. Kaya daw nakalagay dyan sa ganyan kasi most of the time hindi daw nauubos ang customer kasi sobrang dami na nung kanin and yung ulam. Yan. Tapos ito yung orange chicken. Actually masarap siya. Diyan sa kanin na yan, sobrang saktong-sakto yung lasa. At sabi ko sa kanila, meron akong idea na pan- panibagong dish na pwede nila idagdag sa menu nila. So yon, pinapasok nila tayo sa kitchen at yon, gumawa tayo ng steamed spare ribs. At ito, ayan, magluluto na tayo. Ayan, light soy sauce, garlic, tapos asukal, tapos asin, yan. Tapos lagay na natin siya sa lalagyanan, nilagyan natin siya ng black beans, tapos ayan, yan yung itsura niya. Tapos lalagay na natin siya, i-steam natin siya dito. Tapos orasan lang natin siya for fifteen minutes, yan. Tapos takpan na natin siya. Ito na, luto na yung ating steamed spare ribs, yan. At syempre, taste test muna tayo para makita natin kung masarap ba talaga yung niluto natin. Hmm, approve. Masarap naman. At ayan, kukuha muna tayo ng sample para mapatikim natin sa iba. Tapos syempre, mekos-mekos natin yan. Lalagyan natin ng spring onion. At ayan, uuwi na tayo dahil tapos na tayo manggulo sa Emperor Express dito sa may Valero Car Park two. So kung gusto nyo pumunta, try nyo doon. Kain lang kayo. Masarap yung pagkain nila. Promise guys. Bye-bye!